Hi guys! Welcome back, back, back to our channel! Finally, dumating na yung in-order ko para kala Shawn and Shey. Ito yung box na sinasabi ko na in-order ko nung Black Week. Dumating na siya nung isang araw. Ngayon ko lang siya bubuksan. Today is December nine. Yung ibang mga Christmas calendar nila Shawn and Shey, di ba everyday nga sila nagbubukas ng gift? Or everyday ako may nilalagay na gift sa um, Christmas socks na sinabit ko doon sa um, pintuan ng kwarto nila. So medyo nauubusan na ako ng panglagay doon. Pero buti na lang, dumating na siya. So samahan niyo akong mag-unbox. Pangdagdag talaga to sa, sa pangregalo ko sa kanila everyday. Ayan. Oh my gosh, buti talaga dumating na siya. Ito na lang yung natitira kong pangregalo sa dalawa. Namili na lang ako ng, okay, sige, pwede na yung Oreo. Kasi gusto naman nila yon. And hindi naman kailangan na laging um, special yung bubuksan nila everyday. Magastos yon. So, eto, mayroon akong biniling Oreo. Tapos, eto sa kanila. Yan. And meron pa nga akong isang utang yata kay Shawn na hindi ko na ibigay. Ipapakita ko sa inyo, ito yung mga binigay ko from December one to December nine.
Day two.
Yan.
Ito yung lalagay ko sa kanila ngayon. Lagay natin dito kay Kuya. Ang hirap pag isang kamay lang. Ayun, napasok na siya. Tapos ito naman yung kay Shey. Yan, yan yung kwarto nila. Picture nila, oh. Namin pala. Yan. So, nandyan na yung kanilang day two na Christmas calendar. Day three. Ito yung kay Shawn. Lagay na natin dito. Ayan siya. Tapos, tong kay Shey. Lagay naman natin dito. Yes! Day four. Ito yung kay Shey. Lip liner. Lagay natin dyan. Tapos, ito naman yung kay Kuya. Lagay din natin dito. Lagay na natin tong day five kay Kuya. Day five kay Shey. Excited yan. Oh, Diyos ko Lord. <laughs> Day six. Naku, lalagay ko na to dito bago pa umuwi si Shey kasi lagi niya akong kinukulit. Everyday tatanungin niya ako, nalagay mo na ba yung ano, Christmas calendar? Ito naman kay Kuya, pareho sila ngayon. Yeah! Day seven kay Kuya. Long sleeve. Lagay natin dito. Parang hindi siya kakasya. Wait lang. Ayan, nagkasya na siya. Mashoot ka. Yon, oh. Day seven. Dito siya matutulog sa tabi ko. Oh, eto na, girl. Iabot ko na lang daw sa kanya. Open your eyes na. Huwag ko na daw ilagay doon. Iabot ko na lang daw sa kanya. Matagal mo na yung gusto. <laughs> Day eight. Whoops! Matutuwa niyan si Shey. Day eight kay Shawn. Tatlo yan. Oh, diba? Ayaw ma-shoot. Oh! Nalaglag pa na ba yan? Oh, ito pa yung pangalawa. Ang dami ni Kuya sa day eight, ha. Oh, yan. Matutuwa siya pag nakita niya yan. Punong-puno. Oh, diba?
Today is, di ba, December nine. Ang binigay ko sa kanila ngayon is, ano na lang, um, cash na lang, nag-transfer na lang ako sa kanila. Kasi magastos din talaga sila ngayon. Kasi nga, Christmas, ang dami nilang gusto. Tapos mayroong um, parang Christmas street doon sa, sa city. Nagpupunta sila doon. So, syempre, bibili sila yung mga food or something like that. Namili ako ng mga um, kailangan nila. Yun naman yung lagi namin binibigay ni Boo pagka Christmas calendar nila, kung ano talaga yung kailangan nila. Like medyas, ayan. Tapos, meron dito mga um, damit, long sleeve, kasi nga malamig, ayan. Stocking na medyo makapal para kay Shey and para na rin sa akin. Kasi sa isang plastic, tatlo yung laman niya, I think. Nakita ko tatlo or five yung laman niya, hindi ko matandaan. Tapos, another, kay Shawn, long sleeve, white and black na siya, two and one. Yung parang ano lang din, yung pangloob niya, ganon. Na kasi kailangan doble talaga yung damit dito kasi nga sobrang lamig. Si Chubbs nandito, nakikita niyo si Chubbs. Chubby! Ayan, tapos, meron ulit kay, kay Shey, long sleeve din, white and, ay, white and black. Ayan, nalito na ako. Diba? Which, ang ganda ng mga nakita ko na bilhin kasi, yun lang naman yung gusto nilang color ngayon. Gray, white, black.
Ang hirap na nila ding bilhan ng damit. So, kailangan yung mga binibili ko kung ano lang talaga yung gusto nila and nakikita ko. Tinitignan ko kung, Chubbs, huwag kayo dyan sa camera! Ginagalaw ni Chubbs yung camera. Um, tinitignan ko yung mga friends nila kung ano yung suot nila. Kasi yun din yung gusto nilang damit. So, di ba? Parang almost the same lang sila. Tapos, eto kay Shey, binila ko lang siya ng color red just in case sa school. Meron silang, for example, Christmas theme or yung Christmas um, party nila, ganon. Baka red yung gusto, ganon. Tapos, puro black na yun nandito. Hindi ko muna siya bubuksan isa-isa. Ayan, puro black na siya. Tapos, another black na naman. Ito kay Shawn naman to. Kasi makapal at malaki. Ayan, kay Shawn. Tapos, ito, gray and black. Tingnan nga natin to. Tingnan, buksan na natin yung iba. Grabe. Nakaka-excite din yung magbigay ng gift sa kanila. Tapos makikita mo yung smile nila. And si Shey, grabe yung kulit niya. Everyday, sasabihin niya sa akin, wala pa ba yung ano, yung for today na gift? Ganon talaga siya. Ah, ito siya. Oh, kay Shey to. Ayan o, long sleeve. Tapos, crop top siya. May pagka-crop top siya. Kahit winter, gusto niya talaga yung ganon. Kunyari, may ano lang, simpleng gathering sila with friends. Tapos sa bahay lang sila. Naka-long sleeve nga, pero crop top naman siya. Black and gray siya. Yan, magugustuhan niya yan. Kasi nire-request niya. O, tapos kay Shawn naman, etong, um, dalawa din siya sa isang plastic. Gray and black siya na ganito. Diba? O, ayan. Black and gray. Ganyan siya. Sukat natin. Tada! <laughs> Yan siya. Tapos, ano pa? Oh, boxer shorts kay Shawn. Madami na siya. two, four, six, seven. Ayan. O, pwede ko siyang isa-isa lang ibigay. I, i, ano doon? Anong tawag doon? Ilagay doon sa, sa sack na nakasabit sa pintuan niya. Di ba? O, di may pang seven na ako. Tapos na ako, di ba? Tapos, another black na naman. I think kay Shey din to. Long sleeve. Ang dami, no? Ang dami ko nabili. And na-excite talaga ako na dumating na. Kasi nga, alam ko na enough na yung gift ko sa kanila hanggang sa twenty-third ng, um, December. Kasi yung twenty-four, yun na yung big gift nila na grabe yung hinihiling nila sa akin. Oh, eto siya, V-shape siya. Baka para sa akin to. Kasi ayaw ni siya yung V-shape. <laughs> Diyos ko, baka nga sa akin to. Anong size to? Ah, small. Kasi kami ni Shey naman, naghihiraman kami ng damit. So, okay lang. And si Shey, napansin nyo, hindi siya nag-V-shape.
Kasi may keloid siya sa ganito niya. Nahihiya siyang ipakita pa sa ngayon. Naoperahan kasi siya dito. Yon. So, baka sa akin to, pwede ko tong pamasok. Baka mukhang namali ako ng order doon. And then, another black na naman. Buksan natin. Ako yung na-excite din magbukas ng package. Dami ko palang na-order. Oy! Ah, kay Shey din to. Ayan. Gusto niya to. Diba? Hoodie. Oh, bagay sa kanya to. Yan. Tapos meron pa ditong isa pa and another. Ayan, wala na siyang laman. Empty na. And feeling ko magagamit siya lahat. Kay Shawn hindi tayo masyado nakapagbukas pero marami din dito si Shawn. Um, yun! Ang galing! Dumating na siya. Hindi na ako mahirapang mag-isip kung ano yung ibibigay ko sa kanila every day. Grabe. So, yun. Yun lang, guys. Thank you guys for watching. Tinapos agad, agad, agad. Pero yun nga, ang saya talaga na nagbibigay kami sa kanila everyday. Kahit magastos, alam nyo yun. Pero, ano lang naman eh, December lang naman. So, isang buwan lang na super, super gastos everyday. Talagang pinaghahandaan dito yon. And sana sa Pilipinas magkaroon din ng ganun, no? Gagastos pa kayo, parents. Um, kasi ang sarap tignan ng mga bata talaga, ang saya-saya nila. Kahit yung simple gift lang, kahit nga yung pag maliliit, bigyan mo lang sila, okay, eto yung candy, pag Friday, ganyan. Yung, basta, small gifts lang, ang saya-saya nila. Kaya looking forward din sila na mag-December one kasi nga alam nila na makakatanggap sila ng gift every day. Yun lang, guys. Thank you guys for watching. Hug ng mahigpit. Bye!